Kaway-kaway mga kananay! For today's video, alam nyo mga kananay, may isi-share lang talaga ako sa inyo nga maikling kwento tungkol dito sa cake na ito. Meron talagang mga bagay-bagay sa pagbibake na talaga namang magpapabilis ng tibok ng puso mo. At ito na nga, sinimulan ko nang gawin tong mga toppers na to. Alam nyo mga kananay, super excited talaga akong magkaroon ng safari theme cake. At tagal ko na talagang iniintay ito. So syempre, for the gagawa na ang inyong kananay ng mga toppers, yung mga elephant natin, giraffe, at mga kung ano-ano pang mga animals tulad nitong baby lion na ito. Talagang uh, pinaghandaan ko sila at talagang super excited ako. Tapos, meron talagang dadating sa buhay natin na talagang hindi natin inaasahan. O, di ba? Tingnan nyo naman talagang napaka-cute ng lion na ito, di ba? Ano ang gagawin nyo mga kananay? Kung paggising nyo isang umaga, itong mga pinaghirapan yung mga fondant na ito at kinabukasan na rin ang delivery ha, ay ganito ang mangyayari. O diba, sino man talagang hindi maiiyak na pagtapos ng lahat ng pinaghirapan mo, ayan sila mga kananay, natunaw sila. Kaya't ang hirap po talagang gumawa ng mga fondant details ngayong tag-ulan. Pero ano pa nga bang magagawa ko mga kananay? Wala, wala na akong magagawa pa kundi ulitin ito mula sa umpisa. Yes, mula sa umpisa mga kananay. Kaya talagang yung kaba ko, yung nginig ng kamay ko, alam mo yan, alam mo, ay ito na, i-deliver ko na, tapos ganito yung nangyari. Ay talaga, para talaga akong si Darna mga kananay. Kaya't pagkatapos sa pagkatapos kong i-frost lahat ng cake, ay ayan na mga kananay. Sinabi ko lang, ding, ang bato, Darna! Ganun. O, diba? Partida, nanginginig pa yung kamay ko niyan. Ah, o, tsusera ka, o, diba? Laban na laban ang ating cake. Alam nyo mga kananay, minsan sinusubok lang talaga tayo ng panahon eh.
Tinitignan siguro kung kaya ba nating lusutan at gawa ng paraan ang mga problemang dumadating.
At isa pa kananay, kailangan mo talagang gawa ng paraan kasi fully paid na to. Warla ka talaga sa buyer mo pag wala kang binigay na cake. O siya, sige na, dami kong hanash, babu!